Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel. Ngayon, kung first time mo mapanood tong video ko, check mo yung mga visit mo yung channel ko, no? Kung naligaw lang to sa feed mo, nakita nyo lang to sa reel or sa short, visit my channel, makikita niyo yung ibang mga videos na baka lang makatulong sa inyo. Ngayon, karamihan ng mga videos na ina-upload ko dun sa channel, ina-upload ko rin sa aking FB page na ATTY Elvin. So, try nyo rin bisitahin. <clears throat> May mga discussion doon sa FB page na wala sa <clears throat> channel, no? And may mga discussion doon sa aking YouTube channel na hindi makikita sa FB page. So, mas maganda na naka-follow ka sa FB and naka-subscribe ka sa YouTube channel. Ang FB page ko ay ATTY Elvin. And of course, magandang araw sa lahat ng ating mga masugid na taga-subaybay, sa mga followers natin and sa mga subscribers. Yung topic natin today is <clears throat> about due course sa certiorari. <clears throat> Medyo technical, pero ipapaliwanag ko the best I can na hopefully maintindihan sa level ng layman, ano. Bakit naman ito naging topic? Kasi una, naka kita ako ng comment, no, sa isang video ko about petition for certiorari yata, na ano daw yung due course. Ngayon, hinanap ko yung comment na yon. Natabunan na, no? Kasi marami akong videos na ginawa recently. Marami nag-comment. Natabunan yung comment niya. Pag nahanap ko in the future, screenshot ko rin. Ngayon, kung nakikinig ka, mag-comment ka na lang sa video na to, no? Kung tama yung pagkaintindi ko sa question mo. Pero maiksi lang yung question niya eh. Ano daw yung due course? Ano ba yung due course? Nag-comment sa certiorari, so which means to me, ano ang due course sa certiorari proceeding, no? <clears throat> Ngayon, pangalawa, kaya ko ginawa ng video ito kasi maraming mga kliyente, no? Maraming mga tao na pagdating sa Court of Appeals, nag-certiorari sila, nagtataka. Eh, attorney, nag-file na tayo ng certiorari, petition for certiorari. Bakit magpa-file pa tayo ng memorandum? Eh, di ba parehong papel naman yun halos? Yan ang Sagot dyan ay kung ano ang sagot sa tanong na ano ba ang due course. So, stay with me. Pag-usapan natin yan. In the meantime, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga followers natin and subscribers. Doon sa mga gusto magpa-shout out, <laughs> isama ko na lang dito yung mga pangalan ninyo sa listahan. Pero medyo mahaba na eh. Kaya gagawa na lang siguro tayo ng iba pang batch ng mga shout out. <clears throat> At any rate, itong ating discussion essentially certiorari proceedings sa Court of Appeals. So, we're talking about labor cases, no? Labor cases lang naman. Although, the same procedure naman ang sinusunod kapag nag-file ka ng certiorari from a decision or resolution of, halimbawa, Regional Trial Court, halimbawa, ng mga ibang quasi-judicial agencies na walang appeal, no? Sa kanilang procedure. Okay, saan ba to, paano ba nakonekta itong certiorari na to? Which is actually nasa Rule 65 ng ating Rules of Court, no? <clears throat> Paano ba nakonekta itong certiorari sa labor cases? So, siyempre, yung mga medyo maalam sa inyo dyan sa labor law, sasabihin ninyo yung Article 223 ng ating Labor Code na, which is now 229 in a renumbered Labor Code under RA 10151 yata yan. <clears throat> Eh, sabi ninyo, eh di ba wala naman ng appeal kasi nagiging final executory na sa level ng Nlrc yung decision nila, di ba? So there's no more appeal. So pag final executory na. So bakit may Court of Appeals pa, no? So yun ang possible na legitimate na question naman, ano? Pero may sagot 'yan. <clears throat> Well, doon pumasok itong certiorari, yung sa Rule 65. Kasi nga, dyan sa Rule 65, sinasabi na if any court or tribunal has acted without or in excess or with grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, no? Tapos there is no appeal, plain or speedy, adequate remedy in the ordinary course of law, then a petition for certiorari may be filed. So pag binasa mo yung Rule 65, actually, ito yung procedure nag-a-apply sa certiorari mandamus. So itong iba, walang kinalaman sa labor case mo to, kaya hindi na muna natin isasama yan. So yung certiorari lang muna tayo dito. Sa C lang tayo, sa certiorari lang tayo.
Okay. <clears throat> So, ang ibig sabihin, kapag wala na raw appeal ang isang proceeding sa kung anumang quasi-judicial agency, halimbawa yan, gaya ng labor, walang appeal yan eh, pag natapos na sa Nlrc Commission under Article 229, ang pinaka pwede mo na lang gawin ay mag-file ka ng certiorari sa Court of Appeals, which is not actually an appeal. As I have already mentioned in several of my videos, hindi yan appeal. It's a mode of review na isang special civil action na ini-invoke mo ang prerogative writ ng ating Court of Appeals to look into this action or act, no, ng ating tribunal na sa tingin mo, eh, na-allege mo na merong grave abuse of discretion or in excess of jurisdiction nila, no? Amounting to lack or excess of jurisdiction, parang ganyan. So, yun ang allegation mo. Ngayon, ang nangyayari, iisipin mo ngayon na kapag nag-file ng certiorari yung abogado mo, <clears throat> two stages yan. Parang dalawang pinto ang dadaanan, no? Sa unang pinto, yan yung titingnan kung tama ba yung mga nilalaman, yung mga attachment, yung forma, yung mga nakalagay dyan, ano, yan ang unang pinto, yan ang titingnan, parang pinaka-screening yan. So, essentially, ang tawag dyan is due course, no? Tinitingnan kung bibigyan ng due course. Tinitingnan kung papayagang makapasok sa pangalawang pinto, ha? Unang pinto, due course. So, titingnan mo na yan, isi-screen. O, may verification and certification against forum shopping ba to? Meron ba tong copy furnish, etc., no? Mamaya pag-usapan natin yung ibang detalye niyan. Ngayon, kapag may due course na yan, tsaka pa lang papasok sa pangalawang pinto, tsaka pa lang bibigyan ng time yan na basahin ang merits, yung arguments ng kabila, ano sinasabi ng petitioner, ano sinasabi ng kalaban, etc. Doon pa lang yan bubusisiin yung argumento, merits, doon pa lang titirahin yan. Okay? So, unang stage sa certiorari, due course muna. Tapos yung merits. Iyon ang ano niyan, ang sistema. Diyan mo iisipin. Kaya huwag kayo magtataka sa mga lawyers ninyo na, "Attorney, nag-file tayo ng petition for certiorari, bakit may memorandum na naman?" Okay? Ibig sabihin, pinag-file kayo ng memorandum, ibig sabihin, nabigyan na ng due course yung petition mo. Aaralin na yung merits ng kaso. Okay?
So later on, yung ibang mga applicable provisions of Rule 62 doon sa Rule 65, i-discuss din natin. So kung nabigyan na ng nakita na may due course, merits, judgment, and then pag may judgment na, pwede ka mag-MR. After nung MR, akyat mo sa Supreme Court by petition for review and certiorari. Ibang ano naman yon, ibang level na yan, ibang proceeding naman yon because that is already an appeal coming from the decision of the Court of Appeals. <clears throat> Okay? Alright. Now, if you read yung Rule 65, nakalagay dyan, sabi niya, ang procedure daw na nakalagay sa Section 2, Rule 56 ng Rules of Court, susundin. Okay? Na kung pupuntahan mo yung Section 2, Rule 56 ng Rules of Court natin, nakalagay dyan, ang <clears throat> rules daw sa original cases ng certiorari, mandamus ko, siyempre forget muna natin yung PM, sa certiorari lang tayo. Sabi natin yung procedure daw niyan sa original cases ang susundin. At laging susundin ang konstitusyon, ang batas, at saka yung Rules 46, Rules 48, 49, 51, and 52 ng ating Rules of Court. Yan ang mga rules na sinasabi dyan sa Section 2, Rule 57. Alright? Now, kung pupuntahan mo ngayon itong <clears throat> Rule 46, yan ay ang rule ng original cases sa certiorari at yung PM. Yung sa certiorari na yan, dyan mo makikita ngayon yung mga anong format, anong contents, anong mga requirements doon sa pinafile mong petition. So, yan ang diyan makikita yung mga mabibigat na requirements para maisampa mo ang iyong petition at ito ay mabigyan ng due course. Okay? Unang-una, yung title, makikita mo, title daw ng ano mo, ng kaso mo. Nung nasa Nlrc kayo, nasa Labor arbiter kayo, kung ikaw yung complainant, nakalagay doon sa pangalan mo, complainant. Kung natalo ka sa commission, na-deny din yung MR mo, umakyat ka sa Court of Appeals via a petition for certiorari, hindi na complainant ang tawag sa'yo. Ang tawag sa'yo ay petitioner na because that is what is required in Rule 46 ng ating Rules of Court.
Kung sino daw ang nag-file ng petition, ang tawag sa kanya petitioner. O, yung kalaban mo ngayon, hindi na siya respondents. Unlike dun sa labor arbiter level. Ang tawag na sa kanila ay <clears throat> hatiin mo na sa dalawa. Ha? Hatiin mo na sa dalawa. Although nakalagay din sa title respondents, pero pag ni-refer mo doon sa petition mo, hatiin mo sa dalawa ang idea sa kanila, yung respondents na yan. Isang private respondents at isang public respondent. Sino yung private respondents? Yung respondents na kalaban mo doon sa labor arbiter, yung kumpanya, yung mga nag-terminate sa'yo, yung HR, sila ang private respondents. Ang tanong, sino naman yung public respondent? Ang public respondent mo dito, yung commission. Kasi doon nanggaling ang kaso mo. Na wala ng appeal. Sila yung gumawa. Sila yung tribunal na gumawa ng aksyon, na gumawa ng decision, ng interrelated resolution na sinasabi mong nag-act sila without or in excess of jurisdiction or grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Sila yon. Kaya isasama mo sila doon as respondent. Ang nakalagay sa kanila doon sila ay public respondent. That's why nakikita ninyo sa mga Court of Appeals nakalagay dyan versus National Labor Relations Commission. Kasama na sila ngayon. Although sa rules natin, hindi kailangan sumagot ng <clears throat> mga commissioner doon sa papel na ipapasa mo, no? Kasi parang lumalabas na nominal party lang sila dyan, ano? <clears throat> So, yun sa title. Yung lalamanin niya, nakalagay dyan yung material dates. Bakit may material date? Kasi ang ating certiorari should be filed within 60 days eh. O, so saan mo bibilangin yan? Una, bibilangin mo sa time na natanggap mo ang denial of your motion for reconsideration. So, i-allege mo kailan mo natanggap at kailan ka nag-file, di ba? So, makikita dyan kung within 60 days. Yan ang material dates. Tapos yung factual background. O ano ba yung kwento, di ba? Briefly lang naman para makita kung mayroon ba talagang dapat tingnan na grave abuse para maipasok para makalusot sa gate 1, sa unang pinto, no? Para mabigyan ng due course. Tapos yung mga relief, ano bang hinihingi mo? O siyempre, basic dyan, ang hinihingi mo is to annul and set aside the interrelated resolution decision of the commission in this particular case. So, yun ang mga kailangan. And huwag kalimutan dyan yung mga verification, certification against forum shopping. Na if you look at Rule 46 na yan, may mga nakalagay dyan, number of copies legible. Wala na yan, yung 7 copies. Kasi ang sinusunod na natin ngayon, yung efficient use of paper rule, no? May nakalagay kung ilang copies dyan. So, susundan naman ninyo ngayon yun.
Okay, <clears throat> ngayon, pag sinabi naman ng ating Rule 65 ng Section 2, Rule 56, na ang isa pang titingnan ninyo is yung Rule 48, tapos Rule 49. Yung Rule 48 naman, ito yung preliminary conference. So magtataka kayo, bakit sa Court of Appeals biglang nag-notice sa akin ng abogado ko na mayroon daw mediation? So that's part of the preliminary conference. Kasi yan ang Rule 48 eh. Preliminary conference, yung simplification of issues, possibility of settlement. So, hino-hold yan kung magkaroon ng chance. Kaya merong PMC sa CA, no? Huwag kayong magtataka kung, ay, pinatawag kami, mag ano daw, mag-mediation. Yun yun. Sa Rule 48 yan. Yung Rule 49 naman, ito yung oral argument. Bibihira nangyayari ito. I don't know, in my experience, di pa nagkaroon ng oral argument. Pwede naman kasi by motion. Eh, bakit pa magmo-motion ng oral argument kung pwede ka lang mag-file ng memorandum, no? Unless siguro ito yung mga controversial cases na minsan nakikita mo nag-oral argument sa Court of Appeals, nag-oral argument sa Supreme Court, but that's seldom happens. And then you go to Rule 51, ito yung judgment, no? Judgment, by decision na sa certiorari petition mo, no? Tapos kung adverse sa'yo, hindi mo nagustuhan, pwede ka mag-file ng MR, which is nasa Rule 52. So yun lang naman ang mga rules na applicable dito sa ating certiorari proceeding. And again, kung okay ka na, nasatisfy mo lahat yan, may affidavit of service ka, may verification certification against forum shopping ka, nag-file ka na ng verified declaration mo, nag-send ka ng electronic copy, compliant ka doon sa mga original copies or at least certified true copies ng lahat ng mga naka-attach, no? Yung address ng petitioner, address ng respondents, ang actual address dapat nakalagay dyan. Kasi itong petition for certiorari natin is considered as original case, no? Kasi hindi naman siya continuation. As we said, hindi siya appeal under Rule 65, hindi siya appeal. Kasi kung may appeal, hindi Rule 65 ang gagawin mo. O, so malinaw, sa Article 229, wala nang appeal ang decision and resolution ng NLRC. So that's why you go to certiorari, alleging abuse of discretion or in excess thereof or grave abuse of discretion on the part of the NLRC Commission. Now, kapag okay ka na, yun ang due course, yung stage 1, yung unang gate, unang pinto. You go now to the second door. Ito na yung second door, ito na babasahin yung merits. So for purposes of reading on the merits, dito kayo hinihinga ng memorandum, pinagpa-file. So dito possibly, kung talagang medyo gusto ng Court of Appeals na mag-argue kayo sa harap nila, papatawag kayo for oral arguments. No? O, dyan yung possibility niyan. No?
So may due course na. In fact, bago magkaroon ng memorandum, pwede kayong i-operate ang Rule 48, yung mag-ano muna kayo, mag-PMCCA kayo, no? Mag-PMC, no? Mag-mediation kayo. Pag hindi nagkaroon ng settlement sa mediation, back to judicial course kayo, submit kayo ng memorandum. Okay? So, after nyan, merits na. So, of course, ang obvious na result niyan is yung decision na. Tapos, kung anong result, pwede ka mag-MR whatsoever. O kung panalo ka naman, kalaban mag-MR, sagutin mo na lang. So, yun ang due course, ha. Due course, ito yung tinitingnan dyan yung sufficiency ng inyong petition in the context of form and substance. No? Substantive ba? May form ba? Ako in accordance with the form required. So, yung original na mga naka-attach dyan or at least certified true copy. Yung form, title, petitioner, respondents, di ba? O, nakalagay, petition for certiorari. Tapos nakalagay dyan, statement of material dates. So, pwede pang lagyan ng nature of the petition. This is a petition for certiorari under Rule 65 of the Rules of Court where there is no appeal, plain or speedy remedy, adequate remedy in the ordinary course of law, etc., etc. O, mga ganon. Tapos, factual background. O, mag-state ka ng issues mo. Ano yung issues for resolution mo dito? Tapos ano yung grounds for the allowance of the petition? May mga nakalagay kang ganyan. So, argue, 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 ganyan, ganyan. Para maipakita mo na mayroong grave abuse of discretion nga na dapat papasukin or bigyan ng due course yung petition mo because you were able to demonstrate how the tribunal committed grave abuse of discretion in arriving at the decision and then resolution ng komisyon, di ba? Na gusto mo ay Honorable Court of Appeals, bigyan niyo naman ng due course to kasi tingnan mo to, oh, napakatindi ng grave abuse of discretion na ginawa ng commission dito. Yun yun. So pagka na-convince mo sila, oy, okay naman, napadala yung copy yung kalaban, may verification certification against forum shopping, o, bigyan natin ng due course na to. Pasok na, o, mag-PMC muna kayo, mag-mediation kayo, then mag-memorandum kayo, mga ganon. Ano? <clears throat> Minsan, si Court of Appeals, ang ginagawa niya, kahit na hindi pa nabigyan ng due course yung petition mo, i-require na yung kalaban mo na mag-file ng comment. Tapos ikaw will be given a time to reply, no, within 5 calendar days. So, yung mga ganon. Pero without necessarily giving due course to the petition. Minsan may mga deficiency, pagka naging mabait yung Court of Appeals sa inyo, doon pa lang sa due course, may mga kulang, bigyan naman kayo, pwede kayong bigyan ng chance na i-fulfill yung mga iba pang kulang ninyo, no? Yung mga deficiency. <clears throat> So, i-correct yung mga iba pang deficiency, pwede yun.
So guys, yan ang sagot natin doon sa question na ano daw ba yung due course sa certiorari para matanggal natin yung kalituhan sa isip ninyo doon sa mga nasa stage na to ng kanilang labor cases. Even sa mga hindi labor case, ito rin ang procedure na inyong gagawin kung galing kayo sa RTC at sa tingin ninyo, eh, you need to file a petition for certiorari. No? So with that guys, I hope you find this information helpful, and if you do, share nyo na lang sa inyong mga kakilala, no? Sa mga kaibigan ninyo or any person you think may benefit from this information. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next videos. God bless.